Ming! Hello guys. Ito ang aking mga alaga, guys. Miming! Meow! Ito ang isa, guys, oh. Nandyan sa may. Yan. Ming! Cute-cute nila, guys. King, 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 meow. Nagdidi sila, guys. Tingnan mo, guys, oh. Apat sila ito. Ama. Eh, ito ang kanilang ama. Yan, ang kanilang ina. Naglabasan nila. Yun, nagpadidi na sila, guys. Ang dalawa. Meow! Meow! <clears throat> Ewan kung nasaan ang isa. Ba't wala dito ang isa? Miming! Ming! Ito guys, complete na sila, guys. Ming! Ming! <laughs> Hello, Miming! Ah, dili, hindi na sila namansin, guys, oh. Ang saya-saya nila, guys. Ming! Hello! Ito guys, dito ang isa, guys, oh. Nandito sa itaas, sa may sala. Ito guys, oh, naglaro. Ming! Hello! Oh, dagway sa Miming, oh. Hello, Miming! Hindi pa natatapos si Mingkay ng kanyang pagpadidi. Salamat guys yung panonood. Magandang araw sa ating lahat.